Yes sir, kita nyo, kita nyo. Eto na, papasok na kami at kami ang kauna-unahan. Kami ang kauna-unahang pumasok dito sa Samboko Gin. Yes sir! Hi! Sulit, sulit, sulit mga kauragon. Pero hahanapin na namin ang aming pwesto. Bakit nga ba kami nandito mga kauragon? Ito ay year-end party ng aming kooperatiba. Shout out BBSMPC! Thank you, thank you. At nakasama uli ako dito. Mabubusog na naman tayo. Napahinga kasi tayo ng isang taon. Hindi ako nakasama. Buti na lang at naging opisyal na naman tayo ngayon. <laughs> Thank you. At eto na, eto na. Nandito na kami sa aming table. Tingnan muna natin ang mga pagkain. Nako, punong-puno pa yung mga lalagyan. Maganda talaga pag nauuna. Maganda pag nauuna mga kauragon. Kita nyo yan. Eto, ikutan muna natin. Tingnan natin kung ano-ano yung mga pagkain mga kauragon. Pero alam nyo na yan. Alam na yan ng mga mahihilig kumain dito. Eh ako naman kasi mga kauragon ay bihira, bihira tayo mapunta dito. So eto, tingin-tingin muna tayo. Yung mga aking mga kasamahan ay kanya-kanya na. Kanya-kanya na silang kuha. Siyempre, gutom na. Gutom na mga kauragon. Sakto lang, sakto lang sa pagbubukas ng venue. Yung mga mahihilig dyan sa salad, meron dito. Marami. I am sorry my friend, hindi ko kayo mayaya dahil ako'y nailibre lang ng aming co-op dito. Napabilang lang tayo. Ayun, ayan na yung mga pang-ihaw-ihaw mga kauragon. Yung ano pala nila, shrimp hindi naka-display, sasabihin mo doon sa waiter, bibigyan ka nila. Yan. At eto naman yung mga luto na, yung ready to eat na, kukuha ka na lang dyan. At syempre, yan muna ang inuna ko dahil ako'y medyo nagugutom na. Kita nyo naman, ayan. Dapat ano lang, kapag ganitong kakain ka sa buffet, hinay-hinay lang, huwag mong bibiglain. Konting kanin at maraming ulam, yun. Para sulit, di ba? At eto, ihaw-ihaw na tayo dahil nagre-request ang aking mga ka-table na mag-ihaw-ihaw na raw. Yun daw ang gusto nila. Sabi ko, sige at nakakain naman ako. Kakain na, may laman na yung tiyan natin. Kaya eto na. Meron na tayong hipon. Yan yung ni-request nila at nanghingi ako doon sa waiter. Diba? At meron pang, ano ba tong tawag dito? Yung nakalimutan ko yung tawag <laughs> mga kauragon.
Ako muna yung taga-ihaw. Ako yung taga-ihaw nila kasi busy-busy na ang lahat kumain. Dahil nauna na akong chumibog, nagugutom na ako eh. Sinimplihan ko muna, sabi ko sige, sige at unahan ko muna kayong kumain. May mga ready naman na eh, ready to eat na eh. Kaya masarap daw mga Ka-Uragon yung sushi kaya lang hindi ako mahilig sa ganun eh. Parang hindi, sinubukan ko dati. Kaya lang parang ganun talaga siguro pag hindi ka sanay kumain sa mga ganito. <laughs> Ano? Masarap ba yun? Hindi ako makakain eh. Pwede naman siguro. Pero natapos na ako dun sa first round natin at eto na. Kain muna tayo ng konting dessert. Mga prutas-prutas para tanggal umay. Diba? Etong buong side na to ay grupo namin magkakasama. Halos nasa 45 kami, mag-50 yata. Kaya marami. Occupied yung dulo. <laughs> Shout out, shout out. Yun, yan ang aking mga kasama dati sa admin. Yun.
Masarap na pagkain niyo, Ra? Okay? Masarap?
Wala. <laughs> Yun.
Ang inggit si ma'am.
Ngayon, Ate G, baka meron kang gustong i-shout out. <laughs> Okay, tapos na tayo sa round 1.
Love, love,
So, ikot-ikot tayo para kumuha tayo ng inumin. Nako, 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 mga Ka-Uragon, mayroon ako matinding experience ngayon araw pero hindi ko na lang sa inyo ikukwento. Hindi ko na sa inyo ikukwento dahil baka masiyahan kayo. <laughs> Ay, sige, kuha tayo. Eto na, dito na tayo sa mga inumin. Tumatak sa utak ko itong color green na to, yung cucumber, yung pipino at cucumber at
Cucumber, Pipino.
lemon. Lemon juice, ganon. Cucumber at lemon.
Yum. Di ba meron dyan watermelon?
Masarap. Masarap sana. Meron din.
Sarap yun.
Masarap. Siyempre, sinubukan ko rin yung pagkain Pinoy.
Yeah.
Mayroong ginatan eh, sabi ko, subukan ko. Masarap. Masarap din yung ginatan nila. At eto na. Busog na. Busog na ang Ka-Uragon nyo <laughs> at nagre-relax-relax na lang. Selfie-selfie muna tayo. Selfie-selfie tayo with the group. Wow!
Wow!
At balik tayo. Tignan natin. Ayan na. Halos paubos na yung mga laman. Hindi pa nagre-refill. Wala pang refill yung iba. Pero meron akong gustong puntahan. Hindi ko kanina kasi pinipilahan eh. Dito tayo. Dito tayo. Dito tayo. Dito sa may lechon kawali. At yung tupa. Roasted tupa. Roasted lamb at baka yata ito. Uy! Nako, nako, nako. Ihanda ang mga gamot. Ihanda ang gamot ng mga may high blood.
Bakit gay nilalagyan mo ng saging yung ice cream?
Ay, banana split nga, ere.
Ayan ba yung tinatawag na banana split? Ay, pagkasarap naman gay iyan.
Palagay ko, 1 million views yan.
Ha?
1 million views yan.
Ito ga yung magpapa... Ay, pagkaganda naman ang iyong ginagawa. <laughs> Masarap ga yan?
Ano yun kanina?
Ay, ito ga. Ito daw ga.
Ano yun?
Yan na.
Busog na ang lahat, uwi na. Eto na, time to say goodbye, Samboko, West Avenue, Quezon City. Thank you. Tumatak kayo sa utak ko. <laughs> Ay, nako, nako, nako. Babalik pa kaya tayo dito? Sige, sige, sige. Isipin natin mabuti. Paalam!